Magandang araw po mga ka-hunters. Ayan. Ito po yung nating nakuha din tayo ng ganitong barya. Ito po yung commemorative kung tawagin po. Sa piso po, marami pong klase ito. Apat na piraso po yata yan. May Jose Rizal. So sana makasumpong tayo at nang makita nyo po kung ano ang itsura ng commemorative ng mga piso. Ito po, hindi ko po sinasabi na ito po ay mataas ang value. Pero sa mga naghahanap po, ito po ay pwedeng mabili ng 50 pesos. Yan, muli, sinasabi ko sa inyo, ito po ay depende sa kondisyon ng barya nyong hawak. Kaya nga po, sinasabi ko sa inyo, paulit-ulit, na ilagay nyo sa plastic. Kung may tube kayo di, plastic tube na ganito, ilagay nyo po dyan, nang sa ganun hindi na madagdagan pa ang gasgas kung may gasgas man ang barya na inyong nakita. At sa nasabi ko po, piliin nyo lamang po yung magagandang kondisyon nang sa ganun po, maibenta natin ng maayos. Yan po, ito po. ASEAN, nakalagay po 50. Philippine. Focus nga natin. Yan. Yan. Philippines 2017. Ito po yan. Ito po yung huling ginawa ng commemorative eh. Yan oh, may ito yung mint mark niya o emblem ng Bangko Sentral. Yan. Logo ng ASEAN po, yun nasa gitna oh. ASEAN country. Yan, ito po yung pinakang obverse niya. Ayan, yung mga nakalagay po dito sa baba kung yung mga membro po ng ASEAN. Jose Rizal. Statue ni Jose Rizal doon po sa Luneta. Ayan. Brunei Darussalam, Cambodia, Indonesia. Ano ba to? Malaysia, Myanmar, Philippines, Singapore. Hindi ko gaano mabasa yung iba. Thailand at Vietnam.
PDR, Malaysia, ano yun? Ah, Lao. Indonesia, Lao, PDR. People's Democratic ba yun? Yun. Ayan po. Kung makakatagpo kayo, yan, pwede nyo maibenta sa halagang 50. Yan, magandang condition po. Okay. Wag po masyado tayo nagpapapaniwala doon sa mga libo-libo, libo-libo, libo-libo. Kagaya ng 1972, libo daw binibili. Wag po kayong naniniwala doon. Kasi napakarami pong ginawa ng 1972 at 74 nung panahon po ni Ferdinand Marcos Sr. po. Kaya kalat na kalat po yan, hindi nga po nagastos yung iba. Kaya yan, nagkaroon na lang ng naiwanan ng panahon. Okay, maraming maraming pong salamat sa inyo. God bless you po. Hanggang sa muli po. Ay, ipakita ko po sa inyo, makapagpakita ulit ako sa inyo ng mga ibang mga barya na pwede nating maibenta. Okay, God bless po at ingat po tayong lahat. Bye-bye.